Luto tayo ng kaldereta mga langga. Yan lang ang available ko. Ka, uh, patatas lang ang itong ilalagay natin sa ating ano, kaldereta manok. Walang carrots, kaya lang ang available sa aking ref. Pwede naman yun. Hmm. Maglalagay tayo ng cubes at yan, cubes. Lalagay tayo ng tubig, five hundred milliliters para may sabaw-sabaw at pakulan pa natin ng husto yung ating manok. Yan mga langga, ilalagay na natin yung ating tomato, tomato paste. Natin lahatin. Malaki itong ating tomato paste.
Maglagay na rin tayo ng liver's bread. Ito lang yung mga naihalo ko dahil yun na naman ang available sa aking ref. Maraming mga ano dyan. Wala siyang carrots. Wala siyang bell pepper. Ayos lang yan. Basta importante ay masarap yung ating niluto. No? Lagay tayo ng konting asin. Konting palasa. Kunti lang kasi meron na tayong nilagay nor. Hi!
Good morning!
Morning! Ano?
Good morning!
Ano, dali?
Char, ano? Alis na ako.
Naglagay pala ako ng konting patis mga langga. Hindi ko nakuna ng video. Ayos na. Yan mga langga, maraming salamat sa inyong panonood. Tapos na po ako magluto ng ating kalderetang manok. Manyami na yan mga langga. Yan. Thank you for watching mga langga. Thank you for watching. Bye bye.